Kamusta mga ka-health? Kung ikaw ay naghahanap ng mga solusyon para sa iyong bad breath, narito ang tamang video para sa iyo. Ngayon, ibabahagi namin sa inyo ang walong epektibong tips para mawala ang bad breath. Ang bad breath o halitosis ay ang kondisyon kung saan mayroong hindi kaaya-aya o mabahong amoy sa hininga. Madalas ito ay sanhi ng mga dahilan tulad ng hindi tamang oral hygiene, pagkain na mga pagkain na malakas ang amoy tulad ng bawang o sibuyas, labis na pagiging tuyot sa bibig, impeksyon sa bibig o gilagid, o iba pang mga kondisyon tulad ng sakit sa puso o diabetes. Ang bad breath ay maaaring makaapekto sa kumpiyansa at social interactions ng isang tao, kaya't mahalaga ng pangalagaan ito. Narito ang ilang mga tip para maalis o bawasan ang bad breath. Regular na brushing. Ang regular na pagsisipilyo ng mga ngipin ay napakahalaga sa pangangalaga ng oral hygiene sa pagpapabawas ng bad breath. Magsipilyo ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang araw. Ang pagsisipilyo ng mga ngipin ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang araw, lalo na pagkatapos kumain at bago matulog, ay mahalaga upang alisin ang mga labis na pagkain at mga bakterya na maaaring magdulot ng bad breath. Gumamit ng tamang teknik. Gumamit ng maliit na bilang ng fluoride toothpaste at gumamit ng maliit na circular o back and forth na galaw sa bawat ngipin. Gamitin ang tamang sukat ng toothbrush. Piliin ang toothbrush na may tamang sukat at katigasan ng mga bristles. Ang masyadong matigas na toothbrush ay maaaring makasira sa enamel ng iyong ngipin, samantalang ang masyadong malambot ay maaaring hindi epektibo sa pagtanggal ng mga labis na plaka. Palitan ang toothbrush ng regular. Palitan ang iyong toothbrush ng hindi bababa sa bawat tatlo o hanggang apat na buwan, o kaya kung ito'y nagiging labis ng deformed o nagsisimula ng magmukhang sira. Flossing. Panatilihin ang malinis na mga espasyo sa pagitan ng mga ngipin sa pamamagitan ng pagsusuklay. Ito ay nagpapabawas sa mga natirang pagkain at bakterya na maaaring magdulot ng masamang amoy. Diet. Ang mga pagkain na maaaring makatulong sa pagpigil o pagtanggal ng bad breath ay kadalasang may kakayahang makontrol ang mga bakterya sa bibig, palakasin ang dental hygiene at magbigay ng sariwang amoy sa bibig. Mga prutas at gulay. Ang mga prutas at gulay na mataas sa fiber tulad ng mansanas, carrots at celery ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng mga labis na pagkain at plaka sa ngipin.
Bukod dito, ang mga ito'y mayaman sa tubig na maaaring makatulong sa pagpigil ng iyong tuyong bibig na maaaring magdulot ng bad breath. Berries. Ang mga berries tulad ng strawberries at blueberries ay mayaman sa mga flavonoids na may antibacterial properties na maaaring makatulong sa pagpigil sa paglago ng mga bakterya sa bibig. Yogurt. Ang mga produkto ng gatas tulad ng yogurt na may probiotics ay maaaring makatulong sa pagbalanse ng mga bakterya sa bibig. Ang mga probiotics ay nagbibigay ng mga mabubuting bakterya na maaaring labanan ang mga masasamang bakterya na maaaring magdulot ng bad breath. Green tea. Ang berde na tsaa ay mayroong mga polyphenols na may kakayahang pigilan ang paglago ng mga bakterya sa bibig at maaaring magbigay ng sariwang hininga. Lemon water. Ang pag-inom ng mainit na tubig na may katas ng lemon ay maaaring makatulong sa pagpapatay ng bakterya sa bibig at mabawasan ang masamang amoy. Pipino. Ang pipino ay maaaring magbigay ng sariwang hininga at magsilbing natural na pagtanggal ng amoy sa bibig. Gumamit din ng mani. Ang mga buto ng mani ay maaaring magbigay ng natural na pagkain sa iyong bibig at maaaring makatulong sa pagtanggal ng masamang amoy. Maging hydrated. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay maaaring makatulong sa pagpigil ng iyong tuyong bibig na maaaring maging sanhi ng bad breath. Gums or mints. Gumamit ng sugar-free gum o mints upang patawanin ang iyong bibig at mapanatili ang sariwang hininga. Ngunit tandaan na ito ay pansamantala lamang at hindi pangmatagalang solusyon. Pag-inom ng tubig. Uminom ng maraming tubig upang mapanatili ang iyong bibig na may sapat na kalamnan at upang mabawasan ang pagdami ng mga bakterya. Limitahan ang mga pagkain na nagdudulot ng masamang amoy. Iwasan o limitahan ang pagkain ng mga pagkain tulad ng bawang, sibuyas at matatamis na pagkain na maaaring magdulot ng masamang amoy sa bibig. Regular na dental check-up. Magpakonsulta sa iyong dentist na hindi bababa sa dalawang beses sa isang taon upang masiguro ang kalusugan ng iyong mga ngipin at bibig at upang agarang ma-address ng anumang mga dental na problema. Paggamit ng mouthwash. Gumamit ng mouthwash na may antibacterial properties upang mapanatili ang malinis at mabangong hininga. Gayunpaman, siguraduhin ito ay naglalaman ng maraming alkohol na maaaring magdulot ng iyong tuyong bibig. Iwasan din ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay isa sa pangunahing sanhi ng masamang hininga at iba pang mga problema sa bibig at ngipin. Kung maaari, iwasan ang paninigarilyo o paglabas sa usok ng mga lugar na mayroong maraming naninigarilyo. Maraming salamat sa pagtutok sa ating video tungkol sa walong epektibong tips para mawala ang bad breath.
Kung mayroon kayong mga katanungan o iba pang mga topic na gusto ninyong pag-usapan sa susunod na video, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. At huwag din kalimutan ang i-click at mag-subscribe at i-like din ang mga video para sa mas marami pang helpful na content. Maraming salamat mga ka-health ulit sa inyong suporta. Hanggang sa susunod na pagkikita. Bye!